Hi, magandang araw sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Nagbabalik naman po si Master Juper Legaspi upang ituro ko sa inyo ang aking pamaraan sa pakikipaglaban. At ito po ay hindi akin, ay ito po ay mula kay Ip Man. So, actually, siya lang ang nagpasikat sa Wing Chun na mula kay Ip Man. At sa akin po ay hindi sa akin direktang nagtuturo sa akin si Ip Man, kundi yung mga estudyante ni Ip Man na mula sa China. Okay? So, original po ito mga kaibigan, ay tuturo ko sa inyo. Ngayon, ang ituturo ko sa inyo yung dalawang depensa ng Wing Chun. So, siguro nakita nyo na ito sa iba kong vlogs, ay i-review lang natin, okay? So, gagawa tayo ng exercise para mas maintindihan nyo. So, ito po ang mula sa Siu Nim Tau or Little Idea. Ito po mga kaibigan, ginagamit ang technique na ang TAN SAO at saka FOOK SAO. Okay? Ang TAN SAO po ay sa English ay tinatranslate na palm up block. At saka ang FOOK SAO ay tinatawag na controlling hand block. Okay? O hooking arm block. Okay, ito na po mga kaibigan, handa na kayo. So, gagawa muna tayo ng exercise. Ayan. Ayan. Mula dito mga kaibigan, mula sa gitna. So, ganito ang ating kamay. Abante natin, ayan. Tapos, balik. Subukan natin, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Okay? Ang FOOK SAO naman ay ganyan mga kaibigan. Ganyan mo, ikot mo kamay mo yan. Parang ahas lang. Ayan. Ulitin natin. Ayan. Bilang tayo. Handa na kayo? Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito.
Walo. Ayan. Sa malapitan mga kaibigan, pakita ko sa inyo ang exercise ng Wing Chun. Ganyan ito po, kung kanan, ayan. So, tingnan nyo ang kamay ko, hindi dito, yung kabila ko, kaliwa ko, sa karate ay dito, tataas natin ng konti. Ayan. Kaya tingnan nyo, medyo sa tagiliran, mas mataas ang ating paglagay. Sa karate, kung dito, dito natin ilagay medyo taas. At ang kamay dito ay sa gitna, ayan. Tingnan nyo mabuti. So, kung hindi kayo sa bahay nyo, subukan nyo ganyan. Subukan natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, sa harapan, lima, anim, pito, walo. So, nakita nyo mga kaibigan, ang aking siko ay kapag para akong nanghingi ng pera, tapos ang aking siko ay nasa dibdib. Ayan. Okay. So, pangalawa itong TAN SAO, ganyan mga kaibigan, ganyan, magiging itong FOOK SAO. So, FOOK SAO pa ganyan mga kaibigan, dito pa rin sa gitna ang siko. Ayan. Subukan natin. Isa. Ayan. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Ayan. Okay, sa kabila naman, ituturo ko sa inyo para mas maintindihan niya, maaari din dito sa ang kanan natin dito sa tagiliran. So sa karate, nasanay kayo dito, tataas natin ng konti. Ayan. Ayan. Subukan natin ang TAN SAO. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ayan. So nakita niyo mga kaibigan, paglalabas ko dito, ang ating siko ay nasa dibdib. Okay? Ayan. So gawa naman tayo ng FOOK SAO exercise. Ayan. Mula sa TAN SAO magiging FOOK SAO. Ayan. Sa tagiliran pa na ganyan mga kaibigan. Ayan. Okay. Subukan natin. Handa na kayo. Gayahin nyo ko ha. Isa.
Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Ayan. Factor po rin mga kaibigan, pag ganyan po, ganyan ang ating paa, ayan. Ayan. So nakita nyo ganito. Ayan. So ito po ang ating harapan na paa. Sinasanay natin sa pagganito para kapag nais natin paikotin natin katawan, maaaring may atake dahil ang prinsipyo natin na parang barko na sumasalubong ka sa baha, may matalim sa gitna at mahahati ang tubig. Okay? Parang hahati ng tubig para madali tayo makapagdesisyon kung saan ang atake, patipas. Patipas ba natin papunta sa kanan o sa kaliwa. Tulad kung ganito mga kaibigan, kung gusto natin ipatipas doon, dito tayo papasok. Okay? Kung gusto natin ipatipas doon, dito tayo papasok para doon madesisyon na natin kung gusto natin ipatipas dito, dito ka magdepensa dito ang kontak. Kung gusto mong pupunta ang suntak dito, dito ang kontak para mapatipas. Pag ganyan, mapatipas. Okay? Ayan. Ngayon mga kaibigan, dito natin ang kombinasyon sa paa. Pag ganyan, ikot tayo dito. Ayan. Ikot natin itong. Pag ganyan, ikot natin itong kanan para habang hinihila natin ng puwersa, itong kamay is nandito yan dahil ikot yan. Yan. Ikot. Okay? Pag ganyan, pag depensa, dito po ay ikot ang ating kamay pag ganyan. Dahil ang depensa natin ay hilahin punta dito, ang kabilang kamay naman ay ikot dito dahil handang kukontrolin ang kamay ng kalaban. Okay, pag ganyan po mga kaibigan, ayan. Okay? Subukan natin, pag depensa pag ganyan, ikot dito naman ay abante para parang naglaro ka ng bola. Pagpapunta dito, pagpasok, ito ay papalabas. Ayan. Okay? Sa kabila naman, pag depensa ayan, pag ganyan, hihilain ng konti dahil pagpirsa yan, abante naman ito para pag ganyan, hihilain. Ayan. So, ganyan. Okay? Oh.
So sa galaw po ng paa pa ganyan, depensa. Ayan. Ayan. Okay? Yan po. Depensa, TAN SAO, hila. TAN SAO, hila. At sa FOOK SAO mga kaibigan, ganito ang mangyari. Pag depensa pa ganyan, dahil pag depensa dito, dahil naramdaman mo na hinihila ng kamay ng kalaban, ikot dito, maaari mong direkta dito. Imbis na ipatipas mo sa kanan, magbabago ang iyong desisyon dahil parang matatamaan ka dito. Pag ganyan mo, maramdaman mo dahil mag-lose contact yun eh. Hindi na konektado, so bibitaw yan. So, hanap na yung parang, pag naramdaman mo dito papasok at hindi pa handa ito, itong kanan na ito ay magiging ganyan. Dito ka naman ikot. Konektado ang iyong paa pa ganyan, ikot ko to, balik ko ito. Ayan. Para ganyan lang. Okay? So, ang mangyari mga kaibigan, kapag tuloy-tuloy pa ganyan, pinsa, maaari na pang, pang, pang. Okay? So, depensa, depensa, pang, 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 pang. Ayan. So, dahil hindi na maaaring ganyan-ganyan ka lang, pagkatapos pwede mong ganyan, pang, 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 pang. Ayan. Pwede din kaliwa. Ayan. Depensa, pang, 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 pang. Yan. Kaya po mga kaibigan, so subaybayan niyo mga kaibigan, iba ko pa mga paliwanag at ito na muna at sana ay mayroon kayong naintindihan at pagpatuloy natin next time. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please, please subscribe my channel, SAPADAMASTER. Ako nga pala si Juper Legaspi. Paki-like and share na lang. See you next time. Bye-bye!